Yun mga ka-MPD, sagutin lang natin ang katanungan ni Kabayan kung kayo ba ay magbabakasyon with the same employer, no need to verify ba? Pero kung bago ka lang dito sa TikTok ko or kung same kayo ng situation, please makinig po masyado, intindihin po ang explanation ko ha, para mas malinaw po. So sagutin muna natin ang kanyang katanungan kasi nag-comment siya doon sa sinabi ko na kung same employer babalik ba, kailangan ba or hindi na kailangang magpa-verify ng kontrata. So ito po yung tanong niya, "Sir, what do you mean by if hindi pa na-verify, magpa-verify? Kasi same employer pa rin naman babalik at magbabakasyon lang. Napunta naman tayo abroad na may dalang kontrata, di ba?" Okay, so yun ang point niya. Nagpunta daw na may dalang kontrata. Kung nagpunta ka dito as employed, documented. From the word documented OFW, that means dumaan po kayo sa POEA, may manpower agency kayo, nag-medical kayo, nag-PDOS kayo, OEC, and among others. Yung po, kung kayo po ay nandito pumunta sa United Arab Emirates and then uuwi kayo, hindi po ninyo kailangan magpa-verify kasi verified na po yung contract nyo. May OWWA na kayo, may OEC na lang kayo. OEC exemption na lang po. Okay? Kung kayo po ay ganun, nasabi niya abroad na may dalang kontrata. Kasi po ma'am MS Almera, hindi po lahat ng nasa Dubai, nasa United Arab Emirates pumunta dito, employment visa. Meron pong mga tourist visa. Yung mga tourist visa or visit visa, pag napunta dito, pag mag-change ng company, I mean, pag mag-change ng visa from tourist to employment, kailangan nilang magpa-verify ng kontrata. Kaya sinabi ko po dyan na if hindi na-verify, magpa-verify ng kontrata. Yun po yun. Kung tourist to employment ka, okay, kung tourist to employment ka, uuwi ka ng Pilipinas at magbabakasyon ka, siyempre same employer ang babalikan po. Pero ang tanong, since tourist ka, nagpa-verify ka ba ng kontrata? So kung hindi ka nagpa-verify, kahit babalik ka sa same employer mo, kailangan mo magpa-verify ng kontrata at OWWA para makakuha ka ng OEC. Or kung kayo po ay employed from employment, nag-change company, nag-change employer, kailangan nyo pong magpa-verify ng kontrata bago kayo umuwi. Oo, babalik kayo sa same employer, pero hindi kayo verified, magpa-verified kayo ng kontrata. Now, in general, kung kayo po ay <clears throat> na-verify ng kontrata, may OWWA na, may OEC, then umuwi sa Pilipinas, and then bumalik sa United Arab Emirates, and then nag-renew, same company, walang nagbago. Then uwi kayo ulit, no need to verify again. Kasi na-verify.
No need to verify again kung na-verify ka dati, may OWWA membership, may OEC ka na, pabalik-balik ka with the same employer. Gets niyo po yung explanation? Oo, kaya nga bakasyon, ibig sabihin may current employer ka at babalik ka naman talaga sa same employer mo. Kaya tinatanong ko sa mga kababayan natin kung na-verify bang kontrata mo or hindi. Kung hindi, magpa-verify muna ng kontrata bago umuwi. I'm sure may magtatanong na naman dito ano yung mga requirements sa verification ng contract. Sasabihin naman ninyo walang appointment na available or paano ba ang gagawin. Yun nga, please don't forget to follow my TikTok account and marami po tayong mga information, mga video dito na maaaring makatulong po sa inyo. So just take some time na manood and pag manood po, intindihin ang pinapanood. Kasi I'm sure dito sa sinabi ko dito, baka may mag-comment na naman dyan. Ang tanong niya tungkol dito, eh yun na mismong video ang sagot. Intindihin po, okay? Don't forget to share para mas marami makapanood. So kung gusto niyo pong i-follow ako, don't forget to click follow. So God bless! Yun mga KMPD, sagutin lang natin ang katanungan ni Kabayan kung kayo ba ay magbabakasyon with the same employer, no need to verify ba? Pero kung bago ka lang dito sa TikTok ko or kung same kayo ng situation, please makinig po masyado, intindihin po ang explanation ko para mas malinaw po. So sagutin muna natin ang kanyang katanungan kasi nag-comment siya doon sa sinabi ko na kung same employer babalik ba, kailangan ba or hindi na kailangang magpa-verify ng kontrata. So ito po yung tanong niya, "Sir, what do you mean by if hindi pa na-verify, magpa-verify? Kasi same employer pa rin naman babalik at magbabakasyon lang. Napunta naman tayo abroad na may dalang kontrata, di ba?" Okay, so yun ang point niya. Nagpunta daw na may dalang kontrata. Kung nagpunta ka dito as employed, documented. From the word documented OFW, that means dumaan po kayo sa POEA, may manpower agency kayo, nag-medical kayo, nag-PDOS kayo, OEC, and among others. Yung po, kung kayo po ay nandito pumunta sa United Arab Emirates and then uuwi kayo, hindi po ninyo kailangan magpa-verify kasi verified na po yung contract nyo. May OWWA na kayo, may OEC na lang kayo. OEC exemption na lang po. Okay? Kung kayo po ay ganun, nasabi niya abroad na may dalang kontrata. Kasi po ma'am MS Almera, hindi po lahat ng nasa Dubai, nasa United Arab Emirates, pumunta dito, employment visa. Meron pong mga tourist visa. Yung mga tourist visa or visit visa, pag napunta dito, pag mag-change ng company, I mean, pag mag-change ng visa from tourist to employment, kailangan nilang magpa-verify ng kontrata. Kaya sinabi ko po dyan na if hindi na-verify, magpa-verify ng kontrata. Yun po yun.
Kung tourist to employment ka, okay, kung tourist to employment ka, uuwi ka ng Pilipinas at magbabakasyon ka, siyempre same employer ang babalikan po. Pero ang tanong, since tourist ka, nagpa-verify ka ba ng kontrata? So kung hindi ka nagpa-verify, kahit babalik ka sa same employer mo, kailangan mo magpa-verify ng kontrata at OWWA para makakuha ka ng OEC. Or kung kayo po ay employed from employment, nag-change company, nag-change employer, kailangan nyo pong magpa-verify ng kontrata bago kayo umuwi. Oo, babalik kayo sa same employer, pero hindi kayo verified, magpa-verified kayo ng kontrata. Now, in general, kung kayo po ay <clears throat> na-verify ng kontrata, may OWWA na, may OEC, then umuwi sa Pilipinas, and then bumalik sa United Arab Emirates, and then nag-renew, same company, walang nagbago. Then uwi kayo ulit, no need to verify again. Kasi na-verify, no need to verify again kung na-verify ka dati, may OWWA membership, may OEC ka na, pabalik-balik ka with the same employer. Gets niyo po yung explanation? Oo, kaya nga bakasyon, ibig sabihin may current employer ka at babalik ka naman talaga sa same employer mo. Kaya tinatanong ko sa mga kababayan natin kung na-verify bang kontrata mo or hindi. Kung hindi, magpa-verify muna ng kontrata bago umuwi. I'm sure may magtatanong na naman dito ano yung mga requirements sa verification ng contract. Sasabihin naman ninyo walang appointment na available or paano ba ang gagawin. Yun nga, please don't forget to follow my TikTok account and marami po tayong mga information, mga video dito na maaaring makatulong po sa inyo. So just take some time na manood and pag manood po, intindihin ang pinapanood. Kasi I'm sure dito sa sinabi ko dito, baka may mag-comment na naman dyan. Ang tanong niya tungkol dito, eh yun na mismong video ang sagot. Intindihin po, okay? Don't forget to share para mas marami makapanood. So kung gusto niyo pong i-follow ako, don't forget to click follow. So God bless!